Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin guys, pwede bang ma-hack ang election results ng COMELEC? Sa ngayon, halalan po. Kung bago, pag-usapan natin yan. So, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Sa ngayon guys, May 12, 2025, araw po ng halalan. Kanina nagboto po ako, no? Maaga pa ako pumunta sa precinct namin. Kaso lang, sa sobrang dami ng mga tao, medyo natagalan ako. Mga around 9:30 na ako nakalabas ng umaga doon. Actually, ang schedule is 5 to 7 a.m. Ang pwede lang po makaboto ang mga PWD, persons with disability, pregnant women, and senior citizens. Pero ang nangyari, ang mga senior citizen at mga pregnant women at mga PWD, iba sa kanila, medyo ano na, after na po ng 7 a.m. So medyo dumami na po ang mga tao. At mahirap pa kasi walang linya, no? Nakapila ng maayos, walang coordination. Kanya-kanyang gumawa ng pila, so medyo doon natagalan pa. At saka marami pa rin ng mga botante na wala daw ang kanilang pangalan. For your information guys, dito sa COMELEC or Commission on Election, kung dalawang beses kayo hindi nakaboto, nire-remove nila ang pangalan, meaning hindi na po siya active. So kung hindi ka nakaboto ng isang beses at nakaboto ka susunod, okay yon. Pero kung dalawa consecutive na hindi ka nakaboto, i-remove nila. Now ang tanong, pwede bang ma-hack ang results ng election sa COMELEC? Sa palagay ko guys, hindi. Medyo mahirapan po kasi una-una mag-vote ka, may machine po, hindi naman siya nakakonect sa internet. Stand alone po siya. Doon po pinapasok po ang form na dinodraw natin ang dot na itim. And then pagkatapos, magpe-print po siya ng parang resibo. Makikita mo kung tama talaga ang na-shade mo ng mga kandidato, i-verify and then ihulog, ibalik yun sa COMELEC. At saka ang reader, nandoon ang result ng mga election. At doon, parang kino-collate, no, at saka ni-read, no, ng Smartmatics with COMELEC. So isa po yung nakita kong reason na medyo mahirapan mag-hack kasi hindi po siya nakakonect sa network.
Ikalawa po, very strict po ang COMELEC in terms po sa pag-transmit ng data nila. Sila lang po ang nakaalam. Not unless, no, there is an inside job, no, from Smartmatics at saka COMELEC, posible yon. Pero kaso, mahirapan pa din kasi maraming tao po ang dapat ma-involve para maging successful at bine-verify po kung may tampering of results ng mga boto. So, ang ating boto guys, no, is napakahalaga po sa ating pamahalaan, no, sa ating gobyerno. We exercise our right for suffrage sa pagboto. Dapat magboto tayo guys kasi it is our responsibility. So, ang iba nagbebenta ng boto, sa kanila na yon, no? At piliin natin kung sinong gusto nating politiko, no? Iba kasi kung pinili mo kasi ganito, artista yan, wala yan magawa, or broadcaster yan. Respetuhin natin ang choice ng ating kapwa-tao. Kung ganun talaga ang gusto nila, anong magawa natin, di ba? It is a democratic form of government naman dito. Huwag lang tayo magbastusan, no? Kung piliin mo ganito, I will respect you. Maybe I can endorse somebody, but final say, kayo pa rin ang may pinal na say kung sino talagang bobotohin nyo. Yun lang po guys. So ibig sabihin, medyo imposible po ma-hack ang system ng COMELEC, no? Ang result ng election. Thank you po. Kung may lagay kayo dyan na comment sa ating video, pakilagay lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel natin. Mahal ko kayo guys. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam. Please subscribe to my channel.